Mahirap talaga suspendido, no? Naglalasing mag-isa.
Andito kaya yun, Jen?
Wala namang ibang istambahan niyo kundi rito eh.
Alam namin ng mga suspendidong parak. Walang dalang ganito. Paano ka ngayon poporma?
Bastos ka, no? Kung kayo lang tatlo, hindi ko na kailangan yan.
Ang yabang mo talaga, no? Sige, lumaban ka!
Oh, ano naman yan, June?
Tenyente, walang problema. Suspendido naman ako eh.
Hindi ka na suspendido ngayon. Mag-uusap lang tayo ni na Tinyente.
Detective Morales, ako si Corporal Insyong.
Detective De Villa, maaari ka ba namin makausap?
Jen.
Ito ang hinahanap ng mga taong umakyat sa bahay niyo. Nakasalalay dito ang kapalaran ni Versosa. At kapag nabulgar to, mabubulok na siya sa bilangguan. At tungkol dun sa adoption papers na nakita mo, totoo yun. Ampong ka lang. Si Marcela at Leon San Miguel ang tunay mo mga magulang. Iilang buwan ka pa lamang noon nang mahatulan ng kamatayan ng iyong ama sa kasalanan hindi niya ginawa. Si Judge Montero na abogada pa lamang noon ang humawak ng kanyang kaso. Kaya nung alokin ng tunay mong ina, si Judge Montero para ampunin ka, hindi siya nagdalawang isip. Gusto niyang punan ang pagkukulang niya sa ginawa niyang pagtatanggol sa iyong ama sa husgado.
Ba't hindi mo sa akin sinabi noon pa?
Siya lang nakakaalam nun. Maaaring humanap lang siya ng magandang pagkakataon o tiyempo para sabihin sa'yo. Pero kung ako sa'yo, Angelito, itutuloy ko lahat ng maganda niyang pangarap para sa'yo. At tinitiyak ko, magiging maligaya siya saan man siya naroon.
Ninong, hindi ako matatahimik hanggat hindi ko nabibigyan ng katarungan ng pagkamatay ng mami ko. Meron taong dapat magbayad. Meron taong dapat managot.
Angelito! Angelito! Ano ba ginagawa mo? Magkakasakit ka niyan eh!
Mabuti nga magkasakit ako para na ako!
Can't you see? I'm still here! Kahit anong mangyari, mahal pa rin kita! Wala akong pakialam kung ano ka pa o saan ka pa nanggaling! Can't you see that? Hindi ka ba nahihiya sa mga ginagawa mo?
Pakialam mo sa mga taong yan!
Pare, tara na! Tama na.
Pare, tama na yan.
Tama na yan!
Halika na!
Halika na, pare!
Pare!
Bitawan niyo ako!
Pare. Tama na
Pare!
Angelito!
sinabi! Pare, halika na! Pare, tara! Easy ka lang, cool ka lang.
Huwag niyo nang pakialaman si Angelito. Ako na ang bahala sa kanya. Tutal, wala na si Judge Montero. Ako na ang gumagarantya na hindi makakapiyok ang bata. Nasa akin lahat ng ebidensya laban kay Versosa. Kaya sabihin mo sa kanya, ako ang makakalaban niya at binabalaan ko kayo. Kapag may nangyaring masama kay Angelito, ibubulgar ko kayo.
Oh, okay na to, okay na to. Sige na. Sige na, ako na bahala rito. Umalis na kayo. Bukas, ha?
Bye-bye, Badong.
Bye.
Hoy, Badong!
Uy! Pilo! Tatawagan talaga kita. Buti dumating ka.
Paano tawag? Ilang linggo ka na iwas sa akin, ah.
Uy! Hindi ah! Pasensya na, pasensya. Tatawag ako.
Tatawag? Alam mo naman, pinapaikot ko aking pera.
Hindi! Babayaran naman talaga kita. Na-delay lang ng konti. Ito naman?
Delay na naman. Wala, palagi puro na lang delay, ah.
Pasensya, pasensya.
Mga bata ko. Ito.
Dali. Ah? Pang-inchik ka, ah? Nagsama ka pa ng mga hoodlum, pabubugbog mo ako, ha? Ka? Tapang ka, ha? Aray ko! Aray! Aray ko! Pe! Pinagtutulungan ako! Hoy! Tigilan niyo! Ito eh, ito oh! Ito, magkakalagot kayo.
Bitiwan niyo siya!
Saan ka pupunta? Humanda ka sa akin, Inchik ka!
Saka ko balik!
Inchik ka, ha?
Singil ko pare utang mo, ha? Babalik ako! Di mo kalimutan yung utang mo, ay!
Huwag ka nang babalik dito, Inchik ka! Huwag ka mag-alala! Magbabayad ako ng utang ko! Te, ang galing mo! Napatulog mo lahat! Ang husay mo! Pati si Abdon, napatulog.
Tara pare, kain tayo. Nagugutom ako.
Okay.